What's up mga kasari, magandang araw sa lahat. May bago tayong pag-usapan ngayon ay tungkol pa rin ito sa ating mga sari-sari store. E-share ko sa inyo aking karanasan sa pagpautang dito sa aking tindahan, kung paano ito e-manage para hindi malugi ang iyong sari-sari store. Marami kasing tindahan dito sa amin nagsarado dahil sa pagpautang nila at sa maling pag-handle nito. Number 1, huwag mag pautang sa mga hindi kilala or kalugar mo, lalo na kung hindi mo alam kung saan ito nakatira. Minsan kasi ay nadadala tayo sa matamis nilang pangako at pagkatapos ay nakuha na nila ang gusto nila ay hindi na natin sila mahanap. Number 2, huwag magpautang sa taong walang isang salita. Halimbawa na lang ay pinautang mo ito tapos ay nangako na 1 week lang ay magbayad, tapos pagdating ng 1 week ay dami ng dahilan. Kung ito ay makabayad na ay huwag talaga ito paulitin pa dahil ay ganong klaseng tao ay hindi yan matino magbayad, tayo pa rin ang kawawa sa huli, kaya mag-ingat sa ganong klaseng tao. Number 3, huwag magpautang sa taong may bisyo, lalong-lalo na sa mga sugarol, lasenggero, at mga adik, at pag pinautang mo ang mga yan ay tiyak hindi yan magbabayad sa iyo dahil ay uunahin nila ang mga bisyo nila kaysa utang nila sa iyo, kaya marami ang sari-sari store na nagsarado dahil sa kanila. At pag sinisingil mo na ang mga yan ay galit pa, ikaw pa ang masama, kaya bago pa kayo mag kasamaan ng loob huwag mo na pautangin, hindi na baliwala kang binta, ang mahalaga hindi ka malugi. Number 4, huwag magpautang sa hindi mo suki, kumbaga lumalapit lang pag may kailangan, tapos uutang at hindi naman bumibili sa'yo, yan yung taong tatambay sa tindahan mo tapos kaunting chika at pagkatapos makuha na ang loob mo ay doon nahihirit na uutang pala, yan yung style na mahirap singilan pag nakautang na, kaya mag-ingat kung ikaw ay nagpautang, dahil maraming tindahan ang nagsarado dahil sa pagpautang sa maling tao. Hindi naman masama magpautang basta ito ay tapat sa'yo at kilala mo. Marami kasi sa ating mga Pilipino na ang iniisip kung paano ito makapanlamang sa kapwa, hindi nila iniisip na halos wala tayong pahinga basta kumita lang tayo ng piso-piso para sa kinabukasan ng ating mga mahal sa buhay. Ikaw kasari, naranasan mo ba na inutangan ka tapos hindi ka binayaran? Paki-comment sa baba kung ano ang naramdaman at kung ano ang experience mo, at kung may katanungan kayo tungkol sa pagsari-sari store or sa pag-wholesale, mag-comment lang sa ibaba at bigyan natin ng kasagutan yan base sa aking experience. Nagustuhan mo ba kasari ang ating topic ngayon? Huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at mag-like na rin para lagi kang updated kung may bago akong upload about sari-sari store business. Maraming salamat po. God bless everyone.
Smile ka naman dyan, pampabanas ng pagkasimangot dahil malas yan. Kung may problema, tawanan mo na lang. Di ka nag-smile, papangit ka. Sipag ng darling ko, ah.